Balitang hatid ay buhay at pag-asa. Kasama si Yvette Pao sa Marhay na Bareta.
Magandang gabi sa ating mga tagapakinig ngayong araw na ito, dito lamang sa ating estasyong Care 104.3 DWAY-FM. At kayo po ay nakikinig ng ating programang Marhay na Bareta. Kami ay nagagalak na kayo ay makasama sa ating programa ng pagbabasa ng Biblia. Sa araw na ito, tayo ay nagsasama-sama upang simulan ang isang makabuluhang paglalakbay sa pamamagitan ng salita ng Diyos. Bakit nga ba mahalaga ang pagbabasa ng Biblia? Ang Biblia ay hindi lamang isang aklat. Ito ay buhay na salita ng Diyos na nagbibigay sa atin ng gabay, karunungan at inspirasyon sa ating pang-araw-araw na buhay. At sa ating programa, layunin nating palalimin ang ating pananampalataya sa pamamagitan ng regular na pagbabasa, pakikinig at pagninilay-nilay, mas makikilala natin ang Diyos at ang kanyang mga plano para sa atin. Sama-sama nating pag-aralan at pag-usapan ang mga aral ng Biblia upang magtulungan sa ating espiritual na pag-unlad. At hinihikayat din natin ang bawat isa na isabuhay ang mga natututunan, ang inyong mga maririnig na salita ng Diyos. At habang tayo ay sama-sama sa paglalakbay na ito ng pagbabasa ng salita ng Diyos dito sa ating programang Marhay na Bareta, naway maging bukas ang ating mga puso at isipan sa mga aral na ibibigay ng Diyos sa atin. Muli, maligayang pakikinig sa ating programa ng pagbabasa ng Biblia, ang Marhay na Bareta. At naway pagpalain tayo ng Diyos sa ating pagsusumikap na mas makilala siya sa pamamagitan ng kanyang salita. Narito ang ating Marhay na Bareta sa araw na ito.
Levitico 16. Pagkagadan kan duwang aking lalaki ni Aaron huli sa pagdulot ninda sa Kagurangnan nin bakong banal na kalayo, tinaraman nin Kagurangnan si Moises. Sabihan mo an saimong tugang na si Aaron na magduman sa likod kan panlipod na kurtina, sa kabanal-banaling lugar. Sa talaan na panahon sana, huli ta duman ako nagpapahiling sa panganoron sa ibabaw kan takop kan kaban nin tipan.
Kun dai siya magsunod, magagadan siya. Pwede siyang lumaog sa kabanal-banalang lugar pakatapos niyang magdara nin sarong torilyong baka para sa dulot para sa kasalan, asin nin sarong lalaking karnero para sa tinutong na atang. Dangan itinao nin Kagurangnan an minasunod na pagsusundon bago maglaog si Aaron sa kabanal-banaling lugar. Kaipuhan magkarigo siya, dangan magsulot kan mga gubing na sa padi. An linong abito asin sarwal, an habay saka an mitra. An komunidad nin Israel iyo an matao ki Aaron nin duwang lalaking kanding para sa dulot para sa kasalan, asin sarong lalaking karnero para sa tinutong na atang. Madulot si Aaron nin sarong torong baka bilang dulot para sa saiyang kasalan, asin para sa saiyang pamilya. Pakatapos, dadarahon niya an duwang kanding sa pintuan kan tabernakulo, asin maripas siya duman huli sa paggamit nin duwang gapo na an saro may markang para sa Kagurangnan, asin an saro para ki Azazel. Dangan, idudulot niya bilang dulot para sa kasalan ang kanding na para sa Kagurangnan. An kanding na para ki Azazel, idudulot na buhay sa Kagurangnan, asin papalakawon pasiring ki Azazel sa disyerto, tanganing mahale an mga kasalan kan mga tawo. Bubunoon ni Aaron ang torong baka bilang dulot para sa saiyang kasalan asin para sa saiyang pamilya. Makua siya nin insensaryo na pano nin baga na hale sa altar, saka duwang gugom nin pinong insenso. Dadarahon niya ini duman sa kabanal-banalang lugar. Dangan sa atubang nin Kagurangnan, ibubugtak niya sa baga an insenso, tanganing tahoban kan aso kan insenso ang takop kan kaban nin tipan, tanganing dai niya iyan mahiling asin dai siya magadan. Makua siya kan dugo kan toro, dangan sa paagi kan saiyang muro, wiwirikan niya an atubangan kan takop asin pitong beses niyang wiwirikan an atubangan kan kaban nin tipan. Pakatapos, bubunoon niya an kanding na dulot para sa kasalan kan mga tawo. Dadarahon niya an dugo kaini duman sa kabanal-banaling lugar, asin siring kan ginibo niya sa dugo kan toro, wiwirikan man niya iyan kan dugo an takop asin an atubangan kan kaban nin tipan. Sa paaging ini, gigibohon niya an seremonya nin paglinig kan kabanal-banaling lugar, hale sa pagkanimaati kan banwaan nin Israel saka sa saindang mga kasalan.
Kaipuhan gibohon man niya an siring na paglinig sa tabernakulo, huli ta yaon ini sa tahaw kan saindang kampo na maati. Magpoon na maglaog si Aaron sa kabanal-banaleng lugar tanganing gibohon an seremonya nin paglinig sagkod na siya magluwas, kaipuhan mayo nin siisay man sa laog kan tabernakulo. Pagkatapos na magibo niya an seremonya nin pagbayad nin kasalan para sa saiya asin sa saiyang pamilya, patin para sa bilog na komunidad nin Israel, maduman siya sa altar na pinagtututungan kan mga dulot asin lilinigan man niya iyan. Makua siya nin dikit na dugo kan toro asin dikit na dugo kan kanding. Dangan, lalahidan niya an mga sungay na yaon sa mga kanto kan altar. Sa paagi kan saiyang muro, 7 beses niyang wiwirikan nin dugo an altar. Sa paaging ini, lilinigan niya an altar sa mga kasalan kan mga Israelita, asin papakabanalon niya ang altar. Pakatapos ni Aaron kan seremonya nin paglinig kan kabanal-banaleng lugar kan tabernakulo saka kan altar, kukaohon niya an buhay na kanding na para ki Azazel. Dangan, idudulot sa Kagurangnan. Iduduta niya an saiyang mga kamot sa ibabaw kan payo kan kanding, dangan ikukumpisal niya an gabos na karatan kan banwaan nin Israel, an saiyang mga kasalan asin kasumbikalan. Sa paaging ini, ibinabalyo niya an gabos na karatan sa payo kan kanding. Pakatapos kaiyan, aalawon an kanding pasiring sa disyerto kan lalaking napili na mag-alaw kaiyan. Dadarahon kan kanding an gabos nindang kasalan pasiring sa daga na mayo nin nag-eerok. Dangan malaog si Aaron sa tabernakulo. Huhubaon niya an mga gubing na sa padi na isinuulot niya bago siya naglaog sa kabanal-banaling lugar, asin iwawalat niya duman an mga gubing. Dangan makarigos siya sa sarong banal na lugar, saka isusulot an sadiri niyang gubing bago siya magluwas. Pakatapos, idudulot na niya an tinutong na atang tanganing mahale an saiyang mga kasalan asin kan mga Israelita. Tututungon niya sa altar an taba kan hayop na dulot para sa kasalan. An lalaking nag-alaw kan kanding pasiring ki Azazel sa disyerto, kaipuhan maglaba kan saiyang gubing asin magkarigos bago siya magbalik sa kampo. An toro asin an kanding na ginamit para sa dulot sa kasalan na kinuahan kan dugo na dinara sa kabanal-banaleng lugar, dadarahon sa luwas kan kampo dangan tututungon.
Tututongon an anit, an laman, saka an bituka. An matutong kan mga iyan kaipuhan maglaba kan saiyang gubing, asin magkarigos bago magbalik sa kampo. An mga minasunod iyo an uutobon nindo sa gabos na panahon. Sa ika-10 aldaw kan ikapitong bulan, ang mga Israelita saka an mga dayuhan na nag-eerok sa kaibahan ninda, kaipuhan na mag-ayuno asin dai magtrabaho. Sa aldaw na iyan, gigibohon an seremonya nin paglinig kan saindang kasalan, tanganing maging malinig sinda. An aldaw na iyan, sarong Sabath para sainda. Aldaw iyan nin pag-ayuno asin pagpahingalo. An mga pagsusundon na ini kaipuhan na kuyogon sa gabos na panahon. An halangkaw na padi na inordenahan asin kinonsagra bilang pading kasalihid kan saiyang ama, iyo an magibo kan seremonya nin paglinig. Isusulot niya an mga gubing sa mga padi. Dangan, gigibohon niya an seremonya nin paglinig kan kabanal-banaling lugar, kan tabernakulo, kan altar, kan mga padi, sagkod kan bilog na komunidad nin Israel. An mga pagsusundon na ini kaipuhan na kuyogon sa gabos na panahon. Gigibohon an seremonyang ini sarong beses sa taon tanganing malinigan an mga Israelita kan saindang mga kasalan. Ginibo ni Moises an ipinagboot nin Kagurangnan.
I hear the Savior say, "Thy strength indeed is small. Child of weakness, watch and pray. Find in me thine all in all." Jesus paid it all, all to him I owe. Sin had left a crimson stain, he washed it white as snow. For now indeed I find thy power and thine alone can change the leper's spots and melt the heart of stone.
Jesus paid it all, all to him I owe. Sin had left a crimson stain, he washed it white as snow. And when before the throne I stand in him complete, Jesus died my soul to save. My lips shall still repeat. Jesus paid it all, all to him I owe. Sin had left a crimson stain, he washed it white as snow. Jesus paid it all, all to him I owe. Sin had left a crimson stain, he washed it white as snow. He washed it white as snow. He washed it white as snow. Oh, praise the one who paid my debt and raised this life up from the dead. Oh, praise the one who paid my debt and raised this life up from the dead. Oh, praise the one who paid my debt and raised this life up from the dead. Oh, praise the one who paid my debt and raised his life up from the dead. Oh, praise the one who paid my debt and raised his life up from the dead. Oh, praise the one who paid my debt and raised his life up from the dead. Oh, praise him.
Oh, praise Him. Oh, praise Him. Yes. Oh, you found me. Oh, you saved me. Oh, you brought me back to life. Yes. You rewrote my story. You changed my destiny, God. Oh, you changed my life. Yes. I praise you. I praise you. Yes. Oh, praise the one who paid my debt and raised his life back from the dead. Oh, praise the one who paid my debt and raised his life back from the dead. Oh, praise the one who paid my debt and raised his life back from the dead. Oh, praise the one who paid my debt and raised his life up from the dead. Jesus paid it all, all to him I owe. Sin had left a crimson stain. He washed it white as snow. Sing that again. Jesus paid it all, all to him I owe. Sin had left a crimson stain. He washed me white as snow. Praise you, Jesus.
Man of sorrows, Lamb of God, by his own betrayed, the sin of men and wrath of God has been on Jesus laid. Silent as he stood accused, beaten, mocked, and Bowing to the Father's will, he took a crown of thorns. Oh, that rugged cross, my salvation, where your love poured out over me. Now my soul cries out, hallelujah, praise and honor unto thee. Sent of heaven, God's own Son, to purchase and redeem and reconcile the very ones who nailed him to that tree. Oh, that rugged cross, my salvation, where your love poured out over me. Now my soul cries out, hallelujah, praise and honor unto thee. Now my debt is paid, it is paid in full by the precious blood that my Jesus spilled. Now the curse of sin has no hold on me. Whom the Son sets free, oh, is free indeed. Now my debt is paid, it is paid in full by the precious blood that my Jesus spilled. Now the curse of sin has no hold on me. Whom the Son sets free, oh, is free indeed. Oh, that rugged cross, my salvation, where your love poured out over me. Now my soul cries out, hallelujah, praise and honor unto thee. See, the stone is rolled away. Behold the empty Tomb. Hallelujah, God be praised. He's risen from the grave. Oh, that rugged cross, my salvation, where your love poured out over me. Now my soul cries out, hallelujah, praise and honor unto thee. Praise and honor unto thee.
Mga kapatid, sa pagtatapos ng ating programa sa pagbabasa ng salita ng Diyos dito sa ating programang Marhay na Bareta, tayo ay nagagalak sa mga aral at inspirasyon ating natamo o ating napakinggan mula sa salita ng Diyos. Naway, ang mga katotohanang ito ay maging gabay at lakas natin sa araw-araw ng pamumuhay. Nagpapasalamat tayo sa Panginoon sa pagkakataong ito na magkasama-sama tayo sa pag-aaral at pakikinig ng Kanyang mga salita. Nawa, sa ating mga puso ay dalhin natin ang mga salitang ito. Tayo'y manalangin. Aming Amang nasa langit, salamat po sa mga oras na ito ng pagninilay-nilay at pag-aaral ng iyong mga salita. Naway ang mga aral na aming natamo ay magbunga ng pagbabago sa aming mga buhay. Gabayan mo po kami sa araw-araw naming gawain. At sa aming pagtulog ngayong gabi, Panginoon, kami po ay magkaroon ng maayos na kapahingahan na nagmumula sa iyo. Ipinagkakatiwala namin sa iyo ang aming mga puso at isipan. Naway patuloy mo kaming palakasin at pagpalain. Sa pangalan ng aming Diyos na si Jesus. Amen and Amen. Hanggang sa muli nating pagkikita-kita at pakikinig ng mga salita ng Diyos. Naway ang kapayapaan at biyaya ng Diyos ay sumainyo. At patuloy tayong magkaisa sa pag-ibig ni Kristo. Pagpalain tayong lahat ng Panginoon. Ito po ang inyong programang Marhay na Bareta.
Mas napagtibay ba ng Marhay na Bareta ang inyong paniniwala at pananampalataya? Maaari kayong magbahagi ng inyong mga naging realizations sa pamamagitan ng pag-text sa aming contact information 0946-763-9858 o 0929-359-4298 o email sa info@dway.febc.ph. Maaari ring magmensahe sa aming Facebook page sa Care 104.3 The Way FM.